Kailangan may conveyance document. Ang tawag sa conveyance document na yan, it's either affidavit of adjudication of sole heir or yan ay uh, extrajudicial settlement of estate. So yung una, awash ang aking code dyan kasi mahaba pagka binuo mo eh. Yung isa naman, mahaba din, extrajudicial settlement of estate or E J S. Doon sa una, yung affidavit ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, channel. At syempre, special welcome tayo doon sa mga masugid na nating taga-subaybay, sa mga followers natin sa F B page na A T T Y Elvin. At uh, syempre, welcome din natin yung mga bagong viewers natin. Kasi parang forty percent, thirty percent, uh, something gano'n, ano, uh, na nanonood ng mga videos natin, uh, mga new viewers, no? So, most probably naligaw na sa kanilang channel, newsfeed, ito ang ating uh, video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa overview ng uh, proseso ng paglipat ng titulo sa bahay at lupa ng isang uh, taong namatay. No, uh, kasi doon sa ating uh, uh, video about uh, sa lupa, no? May mga nagtatanong doon, no? And then uh, doon sa isang video natin na sa estate, may nagtatanong din kung paano yung proseso. So itong video natin, this is uh, an overview ng uh, proseso. Hindi ito yung uh, very detailed or specific overview lang, parang mapa lang, no? Kung saan ka pupunta. Guidepost ang tawag natin dito. Kung uh, paano ang gagawin mo step by step. Pero yung specific details hindi kasali. Para maiksi lang tong video natin. Now, before we proceed with this discussion, una muna, uh, shout out muna natin ang ating mga masugid na subscribers and followers sa ating uh, F B page. Natin dito.
Okay. <clears throat> Ang simula niyan, siyempre, ang may-ari ng uh, bahay at lupa na pinag-uusapan natin, yung title ay nakapangalan sa kanya. So, sam- sample natin, si X, namatay siya. T C T number one two three four five, located in X X X Makati City. Parang ganyan, ano? So, in the name of X. Parang ganyan. Namatay si X. So, nung namatay siya sa ating batas dito sa Pilipinas, wala naman siyang will, walang utang, no? Ang kanyang property, automatic mapupunta sa kanyang uh, tagapagmana, no? Pag sinabi mong uh, tagapagmana, syempre, ito yung mga compulsory heirs natin. Kaya, swipe ko lang. <clears throat> Mga compulsory heirs natin sa sa batas, no? So, syempre, kung natira yung spouse niya, si ex halimbawa, lalaki, spouse, babae, na uh, yun ang na, nag-survive sa kanya, yung natira, naiwan, tapos yung anak, yung mga ganyan. So, sila yung magmamana kasi sila yung compulsory heir sa ating family, uh, sa ating uh, civil code, no? Ngayon, ang bahay at lupa sa ilalim ni X, sa pangalan ni X, ay pwedeng malipat sa kanyang tagapagmana at kailangan merong conveyance document. Pag sinabi mo conveyance document, ito yung uh, instrument, yung dokumento na nagsasabing paano malilipat ang property. Kasi 'di ba sa ating uh, batas, sa mode of acquisition of ownership, no, meron kang by sale, by inheritance, no? Meron kang by donation. Uh, so marami tayong modes of acquiring uh, ownership. Meron kang prescription, na discuss din natin sa isang uh, video natin yan. Now, itong mga modes na to, isa lang dito yung uh, inheritance na inherit niya, no, by succession. Ngayon, nung uh, kapag na-inherit mo, kailangan may conveyance document. Ang tawag sa conveyance document na yan, it's either affidavit of adjudication of sole heir or yan ay uh, extrajudicial settlement of estate. So yung una, awash ang aking code dyan kasi mahaba pagka binuo mo eh. Yung isa naman, mahaba din, extrajudicial settlement of estate or E J S.
Doon sa una, yung Affidavit of Adjudication of Sole Heir, kapag mag-isa ka lang na magmamana nung uh, bahay at lupa ni X. Halimbawa, si A, so siya lang naman ang natira. So, hindi niya na kailangan mag-extrajudicial, mag-E J S. Affidavit of Adjudication of Sole Heir na lang ang gagawin niya kasi mag-isa lang siya. Kung halimbawa ang nag-survive si A tsaka si B, di, kailangan mag-extrajudicial settlement of estate sila, no? So ngayon, itong awash natin tsaka yung E J S under the assumption na hindi sila maglalabanan sa korte. Kaya tinawag na ito na extra judicial settlement. So walang kaso sa korte dyan, ano? Ngayon, kung merong kaso sa korte, that's a different thing. Hindi yan ang topic natin. But in the future videos, pwede rin natin pag-usapan yan. So, in-execute na nila, nagawa na nila halimbawa, then magpo-proceed na sila ngayon sa B I R. Siyempre, pag, pagkatapos manotaryo niyan and all, pupunta sa B I R, si B I R naman magko-compute ng tax. So, yung taxes na normally applicable dyan are estate tax. Then, kung merong na-waive na portion, the, uh, donor's tax yan. Then, tax on the transaction, that's documentary stamps tax. So, si B I R, kinocompute niya yan through parang yung sistema niya O N E T, no? Parang one-time transaction something ang uh, ibig niya sabihin dyan. O N E T, may formula, tapos kung magkano babayaran tax. Then for your comment. Pag okay na, pupunta ka sa land bank or anong government bank na ano nila dyan, then babayaran mo doon. Pag binayaran mo, issuehan ka na ng C A R or Certificate Authorizing Registration. Pag na-issuehan ka ng C A R, siyempre yung mga E J S, publish mo yan kasi pupunta ka naman ngayon sa uh, City Hall. Sa City Hall, pupunta ka dyan sa Assessor's Office, dyan ka mag, uh, kukuha ka dyan ng mga latest tax dec kasi kukunin ng, hihingin sa'yo ng R D yan, ng Register of Deeds, yung mga original niyan, yung tax receipts, may tax clearance pa yan. Tapos may mga babayaran pang konti dyan sa City Hall, no, sa Assessor's Office. And then pag okay na, na-publish mo na yan, i-publish mo na once a week for three consecutive weeks sa syudad, sa lugar na kung saan situated ang properties. Kasi Makati City, maghanap ka ng dyaryo dyan sa Makati City na medyo mura-mura lang. Hindi mo kailangan ng mga big time ng mga ano, mga publication, di ba? Yung mga local publication yung sa lugar na yun, pwede na. No? Tapos, kukuha ka ng affidavit of publication on the last day of uh, publication ng uh, ng settlement of estate ng E J S or uh, affidavit of adjudication of sole heir. So, pag nakuha mo na yan, lahat ng kopya ng dyaryo, ipapakita mo yan dun kay R D, pati yung affidavit of uh, publication. Kasama na yung C A R, kasama yung original E J S mo or awash mo, tapos yung mga tax dec, mga updated original, yung mga tax receipts, tax clearance, et cetera. Papakita mo sa kanya, hahanapin niya yan. It's only that time, kapag kompleto na yung papeles sa kanya, may mga babayaran ka lang, then ililipat na sa pangalan ni A or B yung uh, property. A and or B. Ngayon, kung mayroon silang uh, usapan na hatiin nila, it will be split into two, no? Magka-cancel ng title yan. But again, kapag nagkaroon ng usapan na hiwalay na title, di baka hanapan pa sila ng partition, uh, parang uh, plan, ano? So mag mag, mag uh, kuha sila ng services ng uh, geodetic, no? Para mag-survey uh, ng uh, lupa na hatiin nila, et cetera. Kasi kailangan makuha yung metes and bounds niya, no? Para ilagay doon sa title. So with that, kakanselin yung title sa pangalan ni X at ililipat doon sa kung kanino na ita-transfer yung property out of the adjudication of sole heir or extrajudicial settlement of estate. So going back pala doon sa E J S, take note na importante dyan, meron kang inventory of assets or property. So hinahati lang naman yan sa real property ba yan, which means bahay at lupa, personal property ba yan, pera, jewelry, shares of stocks, no, et cetera. Tapos uh, yung others, no? And then pagka na-inventaryo mo na, mayroon kang Annex B. Ang Annex B mo naman nakalagay doon kung paano mo naman i-distribute. So in this case, sa, sa kaso ni X, syempre kung bahay at lupa na pinag-uusapan natin, sasabihin niya, eh, ipapangalan ko na lang to kay A. So si B, sabi niya, sige, uh, waive ko na yung sa akin. So take note, pag winave mo, parang binigay mo. Pag binigay mo, magbabayad ka ng donor's tax, di ba? Si donor. Yun ang ano niyan, ang consequence niyan. So, gano'n ang sistema, guys, ang overview ng paglilipat ng pangalan ng titulo ng isang namatay sa kanyang bahay at lupa. So, if there's any question on your part, uh, please drop me a comment in the comment box. And uh, if you find this video helpful, please uh, share this with your friends, your family members, or any or any person who you think may benefit from the information that I share. With that, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.